Sa ating pagpapatuloy, sa nakaraan, nagulat si Guan Lingyu sa ginawa ng dalawang Kolokoy sa kanyang kapatid na si Su Fei. Liu Yi, sumuko ka na kung ayaw mong bali-baliin namin ang mga buto sa buo mong katawan hanggang pagsisihan mo ang pagsalungat sa amin, habang hawak-hawak niya sa bibig si Su Fei. Tama ka kaibigan Yang, ang batang ito ay tanga, hindi ba niya alam ang tumahimik? Hayaan mo at ako na bahala sa kumagnayan kapitan, sabi ng top mole. Namamangha ang ating bida sa mga pinagsasasabi ng mga Kolokoy sa kanya, at nakitang may dalawa pang top mole na papalapit sa ating bida. Ang isa ay may matipunong katawan na handang-handa na sa pagbali ng buto ng ating bida. Si Liu Yi ay biglang nagseryoso at nag-iisip kung ano na ang dapat niyang gawin, subalit, bigla na lang napunta ang ating bida sa tabi ni Kapitan at Su Fei. Binigyan ni Liu Yi si Kapitan ng sapak di kalimo sa mukha na halos maghiwalay ang panga sa bungo at ito'y bumagsak habang sumusuka ng dugo. Sa tingin niyo ba hahayaan ko kayong maliitin ako habang hawak mo ang mahal ko? Sabi ng ating bida, at ang dalawa naman ay nagulat sa nangyari pero patuloy pa rin silang sumisigaw kay Liu Yi. Si Liu Yi ay kampanteng nakatayo sa kanilang harapan. Tatlo laban sa isa, sabi ng bida, sige umatake na kayo mga mahihinang nilalang. Nang marinig ng lalaki na matipunong katawan ay galit na galit na umatake sa ating bida. Subalit sa liksi ng katawan ng ating bida ay naiwasan lang ng walang kahirap-hirap ang suntok ng lalaki sa kanya, at tumalon ang ating bida sa harap ng lalaki at hinawakan ang kanyang ulo at pinatikim ng pangmalupitang ongbak sa pagmumukha ng matipunong lalaki. Ginamit ng bida ang simpleng atake sa mga mahihinang nilalang at pinatumba ang mga kalaban ng walang kahirap-hirap, isang sipa sa mukha at tig-isang sapak sa dalawa at walang nakaligtas kamao ng bida. Balik tayo kay Top Mole, nagigil na gigil at gustong maningil habang hawak ang patalim, mukhang wala na sa sarili si Top Mole. Siyang Bakhan ang kapitan ay sumisigaw dahil si Top Mole ay wala na sa sarili. Tumigil ka na habi, hayaan mo na sila, umalis na kayo pero iiwan niyo si Su Fei. Sumang-ayon naman si Liu Yi, pero sa isang kondisyon. Aalis kami at isasama si Su Fei. Nagulat si Guan Lingyu at Su Fei sa sinabi ng bida. Ganun paman, napasigaw si Kapitan Yang sa bida na may puot at galit pero alam niyang wala naman magagawa ang sarili sa bida. Ang bida ang may hawak ng sitwasyon at kontrolado ang lahat kung kaya't nararapat lang na siya ang dapat masunod sa usapang ito, at hindi na tumutol sa kagustuhan ng bida ang mga top mole at pumayag na lang sa mga sinabi ni Liu Yi. Gusto pa sana tumutol si Hubby kay Kapitan Yang pero pinatigil na lang siya, kaya tumalikod na si Liu Yi sa kanila habang sumusunod ang dalawang magagandang magkapatid na sina Guan Lingyu at Su Fei.
Subalit, may sumigaw sa kanila na huminto kayo. At nagulat ang ating bida sa narinig at lumingon. Nakita niya ang tatlong tao na humihiling na isama sila ng bida habang namumugto ang kanilang mga mata na parang nagpapaawa. Tinignan lang sila ni Liu Yi at nag-iisip, kung isasama niya ang mga ito ay madadagdagan at yon ay magiging masaya. Kung kaya't, sige magsama-sama tayo hanggang dumating yung magliligtas sa atin. Sa tingin naman ng bida na mas okay naman silang tatlo na kasama kesa sa dalawang Kolokoy. At ang lalaki na si Chen Song ay sobrang saya na pinapasalamatan nila ang bida habang hawak ng dalawang kamay ang kamay ng ating bida. Ang babaeng may kulay ube na buhok ay si Millie habang kulay kahel naman na buhok si Susuro, kaya anim na silang umaalis sa lugar nila Kapitan. Ba ang tinitignan nila ito lumalayo sa paningin nila, si Hubby ay hindi pa rin makapaniwala na hinayaan lang ni Kapitan Yang sina Liu Yi na makaalis, ngunit may madilim na plano pala si Kapitan Yang Bakhan sa ating bida at sa mga kasama nito. Hindi ba nila alam na nasa akin lahat ng mga gamit na na-recover at maghahanap ako na pwede ko gamitin sa mga plano ko? At makikita ang grupo ni Liu Yi na sabay-sabay na naglalakad habang hawak ni Liu Yi ang kamay ni Su Fei. Naisip ni Liu Yi na wala na siyang makita na kahit anong gamit sa paligid kaya alam niyang hawak ni Kapitan Yang Bakhan ang lahat ng iyon. Alam ni Liu Yi na nilagay sa isang lugar ni Kapitan Yang ang mga supply, ngunit kailangan muna humanap ng magandang lugar ang ating bida na ligtas na mapapahingahan. Subalit bigla nawala sa pag-iisip ang ating bida dahil sa sigaw ni Chan Song sabi, Liu Yi, halika dito, tignan mo ang nakita ko. May kuweba dito, bilisan mo, pwede natin itong gamitin upang hindi tayo mabasa ng ulan o bagyo. Si Liu Yi ay nag-isip, ang Diyos ay napakabuti dahil binigyan tayo ng lugar na pwede nating tuluyan pangsamantala at panimula. Si Liu Yi ay lumingon sa kanila at sinabi, sa ngayon, pansamantala na dito muna tayo titira at humanap kayo sa buong paligid ng mga bagay na pwede nating magamit at dalhin dito. Chan Song, ikaw ang mamamahala sa dagat at manghuli ng mga isda o mga pagkaing dagat na pwedeng kainin ngayong gabi. Ang lahat ng kasama ni Liu Yi na binigyan ng mga tangkulan ay sumang-ayon maliban kay Guan Lingyu na nagtatakang nagtatanong, lahat kami ay may mga gagawin maliban sa'yo. Ikaw, ano naman ang gagawin mo? Hindi naman pinakinggan si Guan Lingyu at nagsabi ang bida na ako ay may importanteng gawain mas mahirap kaysa sa gagawin nyo, dahil ang trabaho ko ay protektahan ang lugar na ito sa lahat ng panganib. Si Guan Lingyu ay galit at gustong suntukin ang ating bida ngunit pinigilan siya ng kanyang kapatid na si Su Fei na nakakaintindi sa kalagayan nila. Sabi ni Su Fei sa kanya na huwag ka nang makipagtalo sa bida at halika na sumama ka sakin at manghuli rin tayo ng mga isda o makakain sa paligid. Pagkatapos ng buong araw, sumapit ang gabi sa loob ng kuweba, habang nagpapahinga sa harap ng apoy ang lahat. Habang nakikita natin si Millie na ninanamnam ang isang ugat na punong-puno ng manamis-namis na katas, sapat para pansamantalang mapunan ang uhaw, sobrang siyang nagpapasalamat kay Liu Yi.
Ganun din si Sosuro na nagpapasalamat at namamangha sa kakayahan ni Liu Yi at tinanong kung paano niya nalaman ang mga bagay na yun. Si Chan Song naman ganun din ang sinabi at kung paano natutunan ng ating bida, habang sobra silang namamangha sa kakayahan ni Liu Yi, napakamot na lang sa ulo ang ating bida na parang nahihiya sa mga papuring naririnig sa kanila sabay sabing, maswerte lang ako at nakasama sa military at nagsilbi sa loob ng 5 taon. Ipinaliwanag ng ating bida sa kanila kung paano sila mabuhay sa kabundukan at kagubatan na walang ibang dala kundi baril at bala, at ang lahat ay lalong namangha sa kanyang mga kwento, subalit may isa na namang kulang sa pansin at kilala na natin kung sino yun, walang iba kundi si Guan Lingyu. Mas pinili mo pang sumama sa military kesa pumunta sa eskwelahan. Tama lang na mangyari sa'yo yan, at ang ating bida ay napapikit na lang at nararamdamang hindi komportable sa mga sinabi ni Ling Yu. Ganun pa man, nagsalita ang ating bida, kung naging katulad ko si Guan Lingyu malamang magiging walang silbi ako sa sitwasyon natin ngayon, sigurado hanggang ngayon hirap tayo dahil sa gutom at uhaw, malamang sa malamang magiging isip bata ako at makikipagtalo sa mga taong gusto tumulong sa akin gaya ng ginagawa niya ngayon. Si Guan Sufei ay nangingiti na lang sa gilid habang si Mili ay napapalakpak sa tuwa, sabay bago agad ng usapan, so pwede na tayong magpahinga ng maaga dahil lahat naman tayo ay napagod sa maghapon, at sumang-ayon si Sosuro, tara matulog na tayo, at inayos ng bida ang mga tutulugan nila, sabay sabi ni Sufei. Sino kasama mo matulog, Liu Yi? At napatingin ang ating bida kay Sufei at nakita naman ito ng kontrabidang si Guan Lingyu sabay sigaw, hindi ko hahayaang pagsamantalahan mo ang inosenteng kaisipan ng aking kapatid, at hindi rin ako papayag na magtabi kayo. Akala mo ba siguro na hindi ko alam na may masama kang balak sa kapatid ko? Galit na galit na sabi ni Guan Lingyu. Tinalikuran lang siya ni Liu Yi at natatawa sabay sabing kung ganun naman pala, bantayan mong mabuti ang kapatid sa lahat ng oras at huwag kang matulog, matutulog kami pero malayo sa'yo, sagot ni Ling Yu. Nag-isip ang ating bida ng paraan kung paano takutin ang dalaga upang hindi sila humiwalay o lumayo sa kanya. Biglang siyang may naisip na magandang sasabihin at sabi, hindi ka ba natatakot na baka bigla kayong lapitan ng mga ahas o sentipid sa paligid? At makikita nating bahagyang pinagpawisan at hindi agad nakaimik ang dalaga sa sinabi ng ating bida, pero lakas loob pa rin na sinabi ni Guan Lingyu na wag mo akong takutin, alam kong wala namang ganun dito sa loob ng kuweba kaya hindi ako natatakot. Pero bigla may nahulog mula sa taas at bumagsak sa dalawang malulusog na bundok ni Guan Lingyu. Tinignan pa niya ito at gulat na gulat sa kanyang nakita at hinagis papalayo ang tuko na nahulog sa kanyang dibdib. Sabay takbong takot na takot at hindi alintana ang daan o mga batong maaari niyang matapakan o di kaya mabangga. Nakita ito ng ating bida at ginamit ang sitwasyon upang salubungin ang dalaga. Nakita nating nabangga na ni Guan Lingyu si Liu Yi at sila'y natamba sa lupa.
Habang nasa ibabaw ng ating bida si Guan Lingyu, "Aray, aray, aray," sabi ng ating bida, ang sakit naman yun, subalit pagmulat niya ng kanyang mata nakita niya sa kanyang harapan ang napakakinis at naglalakihang mga bundok ni Guan Lingyu. Hindi agad nakapagsalita ang ating bida sa nangyari, kaya tumayo ang dalaga at napansin niyang nasa iba nakatingin ang bida kaya tinakpan niya agad ito. Ang dalaga ay gumawa ng paraan upang hindi siya magpasalamat sa bida kaya plano niyang pag-alitan ito sa kanyang ginawa, subalit nagsabi agad si Liu Yi na bakit ka ba natakot eh hindi naman ahas yung napunta sa'yo kundi butiki pero natakot ka peren at tumakbo sa takot, binangga mo pa ako. Ang dalawa ay naging bata na naman at nagsimulang makipagtalo sa isa't isa kahit ito'y maliit na bagay lang. Si Guan Sufei ay natatawa lang sa kanila dahil bumalik na naman sila sa pagkabata. Si Sos Uro ay nagsabing matulog na kayo, gusto na rin namin magpahinga, kaya makikita nating ang lahat ay nakahiga na. Kapansin-pansin na ang pagkakaayos ng kanilang higa ay talagang inayos ni Guan Lingyu, sapagkat ayaw niyang magkatabi sila Liu Yi at Su Fei kung kaya't nasa pagitan siya ng dalawa, pero makikitang hindi mapakali ang dalaga sa kanyang pagtulog at para bang isang sumpa sa kanya ang makatabi ang bida. Si Liu Yi naman ay nagpapasensya lang sa bunganga ng dalaga dahil alam naman talaga ni Liu Yi ang ugali ni Guan Lingyu. Maya-maya lang ay biglang nanahimik ang bunganga ni Guan Lingyu. Agad naman itong nakatulog dahil sa pagod, dinilat niya ang kanyang mata at tinignan naman ito ng ating bida. Namangha siya sapagkat ngayon lang niya natitigan ang mukha ni Guan Lingyu at talagang napakaganda pala nito. Makalipas ang ilang sandali, biglang sumigaw si Chan Song, "May tao, ano kaya ang nahuli ng aking bitag na ginawa ko kanina?" sabi ni Liu Yi. Ang lahat ay nagising at ang dalawang lalaki ay naghanda sa posibilidad na may mangyayaring hindi maganda. Makalipas ang ilang sandali ay nagdesisyon sina Chan at Liu Yi na lumabas upang makita ang dahilan ng ingay sa labas. Sa hindi nakakagulat na pangyayari, nakita nila Liu Yi at Chan sina Hobby, Yang at Bak sa loob ng butas. "Bakit nandyan kayo? Plano nyo talaga atakihin kami sa kailaliman ng gabi? Sa palagay nyo ba magtatagumpay kayo sa mga plano nyo?" Hindi agad sila nakakibo dahil sa kahihiyan, subalit nagpanggap na walang alam si Kapitan Yang sa sinasabi ng bida, at inakisahan pa ito na kung may mangyari sa kanila tulad ng mabalian ng buto o malalang sugat may magagawa ka ba o makakatawag ng doktor para gamutin kami. Sumagot si Liu Yi at sinabi, "Ikaw talaga kapitan, may lakas ka pa na loob para sisihin ako eh ikaw naman ang biglang pumunta sa bitag ko para sa mga mababanggas na hayop pero mas malala pa pala sa mabangis na hayop ang nahuli ko." Sabay tawa ng malakas si Liu Yi. Si Hobby ay hindi atres sa plano at gusto na niyang hilaitan sa liig ang ating bida para putulin ang hininga nito gamit ang hawak niyang patalim sa kamay, ngunit hindi na niya natapos ang kanyang sinasabi ay may bigla silang narinig na napakalakas na etenggal mula sa di kalayuan. Alam nilang galing iyon sa mabangis na hayop ngunit hindi nila alam kung saan ito banda.
Si Liu Yi ay masayang hinamon si Habi na kung gustong tulungan ko kayo sa inyong lagay ay kainin ni Habi ang hawak niyang patalim at isama niya ang hawakan na parang isa siyang salamangkero at kung tatanggi ka ay ako mismo magsasalaksak sa mabaho mong bunganga itong hawak kong pamalo. Kinakabahang nangingiti na lang si Kapitan Yang habang pinapakalma si Habi at sinabing ibaba mo na yang hawak mong kutsilyo dahil hindi naman tayo nagpunta dito para makipag-away kaya huwag kang maging malupit sa mga bagay-bagay dahil magmumukha ka lang tanga sa ginagawa mo. Nagpunta tayo dito para tanungin sila kung paano gumawa ng apoy ngunit hindi hinintay ni Habi na sumagot pa si Liu Yi at sumigaw ito sa galit na kaya naman natin gumawa ng apoy, bakit kailangan pa nating tanungin siya tungkol dito. Si Liu Yi ay pinatutunayan ang kanyang katapangan sa pamamagitan ng kanyang pagkilos at itinapat sa kanila ang mahaba at matigas na kahoy na hawak ng ating bida at sinabi sa kanyang sarili, sa tingin ko sinubukan nilang gumawa ng apoy pero hindi sila nagtagumpay kaya pumunta sila dito dahil akala nila may posporo ako o lighter na pwede nilang nakawin. Kung gusto nyo ng apoy kailangan nyong makipagpalitan sa akin ng mga damit at pagkain. Sa totoo lang ang mga mahihina ay wala talagang boses at yun ang aking napagtanto kaya umalis ang mga top mole at nagsabi, sige aalis na kami upang ihanda ang mga kailangan nyo, habang si Habi ay masama pa rin ang tingin kay Liu Yi. Sabi ng ating bida kay Chan dapat talaga bigyan ng Oscar Award si Kapitan Yang Bakhan dahil sa galing nitong umarte at galing sa pabago-bago ng reaksyon ng kanyang mukha, napansin ni Chan na nagbago ang puso ni Liu Yi. Totoo ba talaga na bibigyan mo sila ng apoy o kaya tuturuan mo sila kung paano gumawa ng apoy? Sumagot ang ating bida, sa ganitong sitwasyon alam ko kung ano ang ginagawa ko, kailangan kong magplano ng mabuti, kung tinulungan ko sila sa gusto nila, hindi ko na alam kung ano na ang susunod na mangyayari sa atin, para makaligtas, kailangan natin ng mga pagkain at mahahalangang gamit. Si Liu Yi ay ipinapaliwanag kay Chan Song nang bumagsak ang eroplano nagsimula nilang inipon ang mga gamit at ngayon pupunta sila dito para sa apoy, gusto ba nila na tanggalan tayo ng pag-asa para maligtas? Pagkatapos ng mahabang paghihintay, ang grupo ni Kapitan Yang Bakhan ay nagdala ng mga pagkain at damit. Bilang kapitan, dapat kong gawin ito, dahil kayo ang aking mga pasahero, sana tanggapin mo ang maliit na handog namin. Biglang naubo ang ating bida, at hindi tinanggap ang kakaunting pagkain na kanilang dala habang hawak ang nagliliyab na kahoy sa kanyang kamay. Kung gusto nyo makuha ito kailangan nyo pang magbigay ng higit patulad ng gamit na pwede mapakinabangan. Si Habi ay umaastang mabait na aso habang sinisikap niyang itago ang galit sa kanyang dibdib. Sabay sabi ng kapitan kay Bak na sige ibigay mo na yang hawak mo, at ibinigay ni Bak ang palakol kay Liu Yi. Nababasa ng ating bida ang kalungkutan ng pagmumukha ni Bak at dahil sa kanyang kakayahang makipagkasundo sa lahat ng bagay ay matagumpay ang ating bida na makuha ang kanilang mga gusto. Makikitang papaalis na ang tatlo dala ang kanilang gusto at si Habi naman ay sumisigaw na sa ngayon wala munang magaganap na gulo kaya huwag kang pakampante Liu Yi.
habang kanakaway naman ni Liu Yi ang palakol na hawak niya bilang pagsang-ayon. Si Liu Yi at Chan ay pumasok na sa loob ng kuweba pagkatapos ng kalakalan sa labas. Inaasahan niyang pupurihin siya ng kanyang dating kasintahan, ngunit pagtapak pa lang sa loob ay biglang nagtatatanong si Guan Lingyu kay Liu Yi na parang isang investigador, ngunit nilampasan lang siya ng ating bida at nagsabi nakipagpalitan lang kami ng mga gamit at pagkain, pero sa susunod ikaw na ang ipapalit ko sa kanila at papayag na ako na palitan ka kahit dalawang pakiting noodles lang. Si Guan Lingyu ay sumabog sa galit dahil sa mga pinagsasasabi ni Liu Yi sa kanya. Wala namang pakialam si Liu Yi sa galit ni Guan Lingyu kaya iniwan niya na ito at nagpunta kay Guan Sufei habang nakikitang nandidilim ang paningin ni Guan Lingyu kay Liu Yi sa mga pinaggagawa niya sa kanya. Binigay ni Liu Yi ang dala nito sabay sinabing, Sufei, sigurado akong pagod ka na at dapat nagpapahinga ka na upang may lakas ka para bukas. Sabay pasalamat ni Sufei kay Liu Yi. At pagkatapos ng hindi inaasahang pangyayari, ang grupo ni Liu Yi ay kampanteng nagpapahinga sa tabi ng apoy kasama ang mga pagkain at mga damit sapat para magamit hanggang ikatlong araw, at sumapit ang napakagandang umaga. Makikitang si Millie ay may magandang gising, nag-uunat at punong-puno ng enerhiya. Nakangiting sabi, wow, napakasarap talaga ng hangin dito, napakasariwa pa. Ganun pa man, maraming salamat sa iyo Liu Yi dahil pumayag kang samahan kita sa paghahanap ng sariwang tubig na pwede nating inumin. Huwag kang mag-alala dahil gagawin ko lahat upang makatulong sa iyo. Sumagot si Liu Yi kay Millie, ako nga ang maraming beses mong iniligtas sa mga alalahanin, tulad ngayon sinamahan mo pa ako dito sa labas dahil sa eksperto ka sa mga akyatan. Balik sa nakaraang isang oras, si Liu Yi ay gusto sana makasama si Su Fei sa paghahanap ng pagkain dahil mas kampante siyang kasama ito kesa sa iba, ngunit nabigo siya dahil nagalit na naman ang kanyang ate kay Liu Yi, bakit hindi ka magsama ng iba at bakit ang kapatid ang lagi mong nakikita? At muli na namang nabigo ang ating bida, Liu Yi, tignan mo ito. Sa wakas ay may natagpuan silang ilog na pwedeng pagkunan ng tubig, subalit napansin nilang parang ang hirap makapunta sa lugar na yun dahil sa matarik at madulas na daan, at ang tangi na lang pwedeng daanan ay ang matataas na puno. Si Millie na walang takot sa mga pagsubok na maaring mangyari, matapang na sinabi, ako na bahala dito Liu Yi, pero nag-aalala pa rin si Liu Yi dahil siya pa rin ay isang babae. Sumagot si Millie na huwag mong maliitin ang kakayahan ko, at biglang tumalon papunta sa kabilang puno na parang unggoy na nakakapit sa sanga. Si Liu Yi ay nabigla dahil nakita niya si Millie na sobrang natatakot. Sumigaw si Millie na huwag kang gagalaw dahil may malaking ahas sa likuran mo.
At nakita ngang may kulay green na ahas na nakapalupot sa sanga, si Liu Yi ay pansamantalang hindi muna gumalaw upang makapaghanda ng maayos kung paano niya dadakutin ang liig ng ahas. Makikitang sa pagkilos ng ating bida ay biglang umatake ang ahas sa bida ngunit biglang naalerto ang bida at makikitang kumislap ang kanyang mata sabay dakot sa ahas. Matagumpay naman niyang nahuli ang ahas ngunit naisip niya kung paano niya ito mapapatay dahil wala naman siyang dala na patalim o palakol. Ngayon ano ang gagawin niya para ito'y mapatay? Sa ganitong sitwasyon kailangan mabilis kang mag-isip kaya kinagat niya na lang ito at wala na siyang pakialam pa kung magsipagtalsikan ang dugo sa kanya, at ang ahas ay dahan-daang nanghihina at naubos ang lakas kaya binitawan na ito ni Liu Yi. Si Mili na pinapanood ang nangyayari ay masayang tumakbo papalapit sa ating bida upang yakapin, at nang makalapit na ang babae sa ating bida ay napansin ni Liu Yi ang sobrang pag-aalala ni Mili sa kanya at si Mili naman ay manghang-mangha sa kanya sabay halik sa pisngi ng bida. Hanggang dito muna tayo mga ka-recap. Huwag kayo mag-alala dahil araw-araw tayong may upload kaya huwag po nating kalimutan na suportahan niyo po ang aking bagong channel at bago lang po ako sa mga recap tulad nito. Huwag din po sana nating kalimutan mag-like, comment at pindutin ang maliit na kampana para updated ka sa mga susunod nating upload. Thank you mga ka-recap at God bless.